Hello guys, ayan, nandito na naman tayo sa ating another video. Ayan, pag-uusapan natin ngayon is about sa ating update price list ng mga kalakal ngayon. Ayan, kung ready ka na, pwede mo nang ihanda ang lapis at papel para maumpisan mo na natin ang ating update price list ngayon kasi marami yung nagbago. Tulad na lang ng bakal guys is bumaba talaga siya ngayon at saka yung ibang mga kalakal. Kaya bago yan, mag-intro muna tayo at salamat nga pala sa suporta nyo sa ating munting channel at medyo lumalaki-laki na yung ating grupo. Ayan, ay yung ating samahan. <laughs> Hey guys, intro muna tayo babalik agad tayo para mas madali natin matapos ang ating video na to at makuha nyo kung ang ano na ang ating mga kalagayan sa kalakal. Ayan guys. Ayan guys, welcome ulit. Ayan. Ito ang ating update price list ngayon at maraming nagbago. Ayan. Dito tayo magsimula. Ayan, ang ngayon pala ay October. Ayan, malapit katapusan, malapit na yung beer. Siguro sana tumaas din siya pag mga beer month na. Ayan. Ngayon August 29, 2024. Ayan. Kung ready na kayo is umpisa na natin to. Yung tanso ngayon guys is 340 pesos na lang ang kilo. Ayan, yung pula. Yung dilaw is 225 pesos na lang po yung kilo. Yung radiator is 180 pesos ang kilo. Yung alum guys is 55 pesos per kilo. Yung jalousie is 65 pesos per kilo. Kung napapansin nyo is bumaba sila na ng parang mga ano, nagkukunti lang. Yung panta is 50 pesos na lang yung per kilo. Yung zinc is 63 pesos per kilo. Ayan, yung tingga is 60 pa rin ang per kilo. Kaldero is 40 pesos per kilo. Yung stainless ay 20 pesos pa rin. Yung plancha is 20 pesos pa rin. Yung CD guys is 8 pesos ang isang kilo. Yung tastas guys, ito yung galing sa mga aircon ng bahay. Kaya tinatastas yun kasi kinukuha yung tanso na yung tube niya, yung tubo. Kaya kung aluminum lang yun, eh, hindi mo na kailangan magpagod na tatanggalin pa yung tastas. Ayan. Ang kilo niya is 30 pesos per kilo. Yung condenser is 140 pesos ang kilo.
Yan, yung bakal ngayon guys, ito bumaba, 12 na lang ang kilo. Kasi yung iba, may mga iba na parang tumigil. So yung ano, yung iba tumigil bumili, yung iba parang yung sa tunawan parang nag-stop. Yan. Yun yung mga update na natin ngayon. Yung tapalodo is 7 pesos per kilo, yung yero is 6 pesos per kilo, yung puti papel is 8 pesos per kilo. Yung karton guys, ganun din, meron din tumigil sa pagbibili, kaya dapat alamin natin kung saka kung bibilin to mga mababa na talaga yung tumigil sila sa pagbibili. Kaya kung may mga karton kayo, ipunin nyo muna. Kasi at saka sa mga namimili din, pwede nyo bilhin yan sa siguro mga 150 ganun. Kasi may mga company na yung tunawan na tumigil sa pagbili, kaya ipunin nyo lang. Ayan. Kasi pag bumalik naman yun is talaga naman na may bibinta pa rin natin yan. Kasi huwag nyong tapon o kaya sunugin. Kasi sayang din naman. Ayan, dyaryo. Yung dyaryo is 5 pesos per kilo. Ayan. Yung waste nila is 2 pesos pa rin. Yung sibak is medyo tumaas ng konti guys, is 15 to 16 pesos per kilo. Ayan. Depende yan sa junkshop guys. Yung pit bottle is ganun pa rin. 10 pesos pa rin per kilo. Yung mono white, ito ay 14 pesos per kilo. Yung black naman guys, yung mono black ay 10 pesos per kilo. Yung malutong is 5 pesos per kilo. Yung MP at saka yung gin ay piso pa rin. Ayan guys. Yung sa battery guys is ganun naman pa rin yung nakalagay. Hindi pa rin siya nagbabago. Kung napanood mo yung isang video ko tungkol sa mga battery is ganun pa rin yung presyo niya. Ayan guys, thank you for watching, at kung bago ka lang sa aming channel, pwede po kayong mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi po tayong updated sa ating mga price list. Ayan, magandang buhay!